So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video ng ngayon mga boss ay gumawa ulit tayo ng panibagong diagram para sa uh, Sniper one five five R na uh, biled setup mga boss. So <coughs> meron siyang running lights at uh, back to stock mga boss. So pwedeng nakailaw yung ating R G B running lights o pwede siyang naka all stock mga boss. So yon, dito kailangan natin mga boss ng biled projector. So yan, biled projector, shroud. Ito yung shroud mga boss. So maganda talaga na merong shroud yung ating uh, biled <clears throat> headlight sa Sniper one five five R. Tapos meron tayong halo switch para doon sa ating back to stock. Ito yung ating stock na running light. Tapos yung relay. Tapos yung uh, ito yung ating high beam mga boss dito sa baba sa pinakamukha ng uh, Honda Click. So ginawa para natin yung uh, stock na high beam para pag nag high beam tayo ng uh, biled projector ay nakasabay pa rin yung high beam ng ating uh, stock na L E D. So dito mga boss, nakakita rin ako dito, gumawa sila ng uh, biled projector na maliit dito sa kanilang uh, mukha ng Sniper one five five. Pero dito uh, sa diagram natin ay naka-stock lang siya. Tapos ito naman yung sa ating R G B running light mga boss. So yan, ito yung stock, ito yung stock na running light. Tapos ito yung R G B. So yan, R G B. R G B, yan, R G B running lights. <coughs> So simulan na natin mga boss. Uh, turo na natin kung paano gagana yan. So dito mga boss sa uh, headlight, yung headlight ng uh, Sniper one five five ay uh, pag nagsusi ka mga boss, yung headlight ng ating uh, motor ay hindi kaagad iilaw. So iilaw lang yung kanyang headlight pag once na nag-start na tayo mismo. So halimbawa nagsusi tayo, di ba, magkakaroon na ng uh, accessories wire yung ating motor at pwedeng gumana na yung ating headlight, pero magkakaroon lang siya o magko-connect lang siya mga boss pag once na sinusi na natin o in-start na natin yung ating motor. So halimbawa nag-start tayo ng ating motor.
<coughs> Yung unang iilaw dito sa ating setup mga boss, yung ating shroud. So iilaw yung ating shroud dahil nasa A C C. So yan, nasa A C C siya. Dito sa setup, yung stock na running light natin, hindi siya iilaw mga boss. Ang magiging uh, iilaw sa atin is yung ating shroud dahil direkta siya sa A C C wire. So yan, tapos yung negative niya sa negative. So dito, paano naman iilaw yung ating stock mga boss? Diba da, kasi sa stock na setup ng uh, sniper ay pag once na nag-on ka, automatic na mag-on na rin yung ating running light <clears throat> dahil nakakonect siya sa uh, A C C wire. So dito hindi mga boss dahil kinonect na natin siya sa normally closed ng ating halo switch. So halimbawa, nagsusi ka mga boss. Ang iilaw yung shroud ng ating biled. Tapos pag nag-start ka, so yan nga, nag-start ka na. Ngayon yung kuryente doon mga boss, dediretso na dito sa low. So yan, habang nakiilaw yung ating shroud, didiretso na yung kuryente dito sa low, papunta dito sa halo switch, sa pin ng common. So ito yung magiging supply natin mga boss, yung common. So yan. Tapos, yung common na yan mga boss, diretso yan dito. Yung kuryente mula dito sa common, diretso yan dito sa normally close, sa number eighty-five ng ating relay. So mula sa common, diretso yan sa uh, normally close. So ganyan siya gumagana mga boss. Parang sa relay din siya. Sa relay, yung thirty, diretso siya sa eighty-seven A. Parang ito yung thirty yung common. Tapos yung eighty-seven A is yung ating normally close. Kaya pag once na nag-on ka na ng iyong motor, yung kuryente ng ating low beam, dediretso dito sa common, dediretso dito sa normally close. At yung ating thirty, diretso naman yan sa battery. So kailangan may fuse tayo na ilalagay dyan, kahit ten amperes yan mga boss. So yan, bago dumiretso sa ating battery para solid na kuryente o positive line o positive current yung dadaloy dito sa ating thirty. May negative na rin tayo ng eighty-six. Dahil meron ng connection yung tatlo na yan, yung kuryente mula dito sa normally close ay didiretso na sa dito sa number eighty-seven. So yan. <clears throat> Diretso dito sa biled natin. So yan, sa low beam ng ating biled. So yan, etong pin na to. So yan.
So ganun siya gumagana mga boss. Pag nag-start ka, yung kuryente ng low pupunta dito sa common at didiretso na siya dito sa normally close, papunta dito sa ating relay, palabas dito sa eighty-seven, yan, didiretso dito sa low beam. <coughs> Habang naka-stack ka, kasabay yung ating low beam. Dahil yung ating low beam mga boss, kung papansinin nyo, yung negative sa negative line o sa body ground o sa battery mga boss, pero mas maganda to sa battery para solid yung negative line natin. Yung positive naman niya mga boss, ng left and right ng stock running light natin, yan, magkadugtong yan, papunta naman yan dito sa uh, normally close. So ibig sabihin, pag once na nag-start ka ng yung motor, dadaluyan to ng low beam, yung common, papunta dito sa normally close, papunta dito sa low beam, tapos didiretso siya dito mga boss. So yan, papunta rin sa ating stock habang naka low beam ka. Pag nag high beam ka, so pindutin mo yung high beam pataas lang. So yan, habang nakiilaw yung ating stock running light, pwede ka mag high beam. So yan, diretso yan dito. Iilaw ngayon yung ating high beam. Ito naman yung gitna, ito yung uh, negative ng ating bi-L E D at yung negative ng ating shroud. So, so negative din yan. So pag nag high beam ka, nakailaw pa rin yung ating low. So dahil hindi maapektuhan tong linya na to, dahil ito yung magdadala ng switching, yung ating halo switch. So naka-low ka, pag nag-high ka mga boss, so yan, didiretso siya dito. Uh, nakailaw yung ating low at nakailaw rin yung ating high. Pati kasama yung stock running light. At syempre, etong linya na to kung papansinin niyo mga boss, nakakonect din yan dito sa uh, stock high beam natin. So yan, yung ating high beam mga boss, kulay green yan. So yan, ay, ay yellow mga boss. Yellow yung ating high, kulay green. So yan, kasi dito sa camera, medyo makikita mo uh, yellow green, pero yellow yan mga boss. Tapos eto dito, yung ating low, uh, green. So yan yung color code niya. So yan, kukunik lang naman natin tong high beam. So yan, papunta dito sa ating high beam din. Pwede natin dugtungan yung wire niyan mga boss, papunta lang dito sa, sa switch ng ating bi-L E D mga boss, yung high beam.
Hmm, namamana pala yun.
Tapos, etong sa common na to, pwede natin lagyan din dito ng ano, ng socket. Itong area na to mga boss. Lagyan natin ng socket dito, yung low at yung high, para uh, pag pwede, kag gusto mong ibalik sa stock, Ay may babalik mo siya sa socket to socket lang.
Kaya pansin ko kay Tatsubaku talaga eh. Kasi dumadapa siya lagi, di ba?
Pwede mo lagyan ng ano dito, ng socket itong low at itong high. So yun na mga boss, pinakita ko sa inyo kung paano gumagana yung ating shroud. Pag on ang ating susi, yung iilaw ay yung ating shroud kasi nakakonect yan sa A C C o <clears throat> uh, A C C ng ating sniper. Dati yung iilaw ay itong stock running light natin, pero ngayon hindi na siya iilaw mga boss. Iilaw lang siya pag once na nag-start na tayo, kasabay na itong low beam ng ating bi-L E D, magkakasabay siya yung low beam at itong ating stock running light. So dito naman papasok yung ating switching ng ating R G B mga boss. Itong nasa taas R G B running lights kasi ito yung stock eh. <coughs> Diba naka ano ka, naka low ka mga boss o naka high ka. Yung connection nandito sa normally close dahil sa number eighty-five siya. So pag nag-switching ka, parang sa Honda Click lang to mga boss. Pag nag-switch mo yung itong halo natin, uh, mapupunta yung connection dito sa normally open. So ngayon, mawawala ng connection to. Itong normally closed natin. So mamamatay ngayon yung ating low beam. So yan, mamamatay yung ating low beam mga boss. At mapunta di siya dito sa ating normally open. Pag once na namatay yung ating low beam mga boss, nawala ng kuryente to, o nawala ng connection tong normally close, dito kumukuha yung ating stock running lights. Mamamatay din yung ating stock running light kasabay na pagkapatay ng ating bi-L E D. So yan, sabay silang mawawala ng connection. Pero yung ating shroud, nakailaw pa rin siya. Tapos yan, mapupunta na siya dito sa normally open. At yung ating normally open mga boss, nakakonect din dyan yung positive. Pagsamahin nyo lang mga boss. Yung negative sa negative o body ground. Para pag once na nag-on ka mga boss ng ating halo, masusuplayan to ng connection tong normally open. At masusuplayan din tong positive dahil may positive at negative siya. Doon lang iilaw yung ating halo mga boss. Pag once na nag-on tayo ng ating halo, doon lang iilaw yung pinakailaw ng ating halo mga boss. So dito, papunta na tayo dito sa normally open. Mapupunta yung connection dito sa sa dot, dyan dito mga boss sa ating R G B running lights. So ang nakailaw dyan yung ating R G B running lights. Tapos yung ating shroud. So yan lang ang nakailaw sa kanya. So yan mga boss, kapag gusto mo naman ibalik uli yung ating uh, connection, pwede mong patayin to para pupunta uli yung connection dito sa normally close. Ilaw uli yung ating bi-L E D projector.
So yan lang mga boss. Tapos yung connection ng ating uh, stock running lights ay kulay blue yan mga boss. So dyan tayo magkukuha ng connection. Kung may socket yan mga boss, tanggalin na lang natin yung socket. Tapos yung kabilang socket o yung kabilang wire mga boss papunta dun sa running lights, yan yung itatap natin dito sa normally close. So para sabay siyang iilaw ng ating biled projector pag once na nag-on na tayo ng ating susi mga boss. So eto yung stock na high beam, na-connect siya sa high beam. So yan yung high beam ng biled. Yung negative sa negative, dalawang negative yan mga boss, yung R G B at yung ating high beam. So sa negative supply, body ground o positive, uh, body ground o body connection ng ating battery o negative connection ng ating battery mga boss. So ganun lang siya. Ngayon mga boss, dito pwede rin natin siyang pailawin once na halimbawa naka-running light tayo, R G B, naka-running light tayo, iilaw ba yung ating uh, biled? So iilaw siya mga boss, iilaw yung ating uh, stock na high beam. Pero yung ating uh, biled mga boss, hindi iilaw yan dahil walang connection yung ating uh, normally close. So yung walang connection yung ating low beam. Kasi yung connection ng ating high beam mga boss dito sa biled ay solenoid mga boss. So chine-change lang niya yung direction ng ilaw sa loob para magkaroon ng high uh, high image o high beam yung ating biled projector. So wala talaga siyang L E D sa loob, kundi solenoid lang siya mga boss. So yon, kung gusto natin pailawin yan mga boss, kasabay ng ating R G B, kahit nakailaw yung ating R G B, pwede natin siya pailawin. Ang gagawin natin mga boss ay lalagyan natin siya ng uh,
Isda, bawal vitamins.
tawag dyan, diode mga boss. So pwede natin lagyan ng diode papunta dito, dito sa ano na to.
Vaccine.
So dito natin i-connect mga boss.
Ano, yung isda.
So yan, ganyan siya.
Ano ba yung bawal? Bawal isda. Mga processed pet foods daw, bawal.
So yan, <coughs> para pag once na nag high beam ka mga boss, halimbawa nakapatay yung ating low dahil walang connection tong normally close.
And processed pet food.
So mangyayari, magkakaroon ng connection to. Halimbawa naka uh, R G B ka, pag once na in-up mo yan mga boss, magkakaroon ng connection yung high beam. So yan, i hindi ilaw to, di ba? Pero dahil nagkaroon na dito ng diode mga boss, papunta dito sa low beam, itong connection ng low beam na to, may diode tayo.
Uh, yung connection dito sa high beam mga boss, papalo na siya rito.
Dapat ano siya.
Makakonect na siya rito sa uh, low beam, sa low beam line.
Hindi, depende. May baka eh.
So yung connection mula din sa high beam, masusuplayan din tong ating low beam.
Feeling ko ano,
So ibig sabihin, iilaw yung ating uh, low beam, low beam tsaka high beam ng ating bi-L E D kasabay na itong uh, stock na high beam ng ating sniper habang naka R G B ka mga boss.
vitamins kasi ako Ano lang, puro ano, karne. Is ano, gulay. Dapat ng ano,
So yan.
atay ng manok.
Pero ito, hindi nakailaw to. Itong ating running light sa taas, R G B nakailaw.
Ito ko naman yung manok. Ganun pa rin naman eh.
Tapos lagyan din natin dito ng
Eh, wala naman siya ibang ano eh. Ay, yung ano lang, kaka, kahapon na, di ba, pinakain natin dilata?
ng diode mga boss. So yan, para mabablock niya yung kuryente.
Ay, nung isang araw.
Hindi siya pupunta dito mga boss sa normally close.
Ay, Sabado.
Baka magkaroon ng, ng ano dito, ng salubong ng kuryente mga boss, magkakagulo siya.
Di, ano ko na lang muna siya. Bawal din isda, puro siya ba, ano. Eh, kahit bagay kahit
Kaya lagyan natin ng diode dito sa part na to para pag once na nadaluyan to ng kuryente, pupunta dito sa uh, low beam connection, uh, pupunta siya rito.
vitamins, okay lang siguro yung vitamins.
Pag once na yung kuryente bumalik dito mga boss, mabablock na siya ng diode. Yan yung kahalaga ng diode mga boss. Tapos pag once na naka low beam tayo, so yan, dadalo yung kuryente dito pataas, papunta dito sa low beam. Yung kuryente naman dito sa low beam, hindi siya tutuloy dito sa high beam kasi naka-block din siya ng diode mga boss. So ganyan siya gumagana. At yan din yung mga kailangan natin para dun sa uh, bi-L E D setup ng Sniper one five five R na with back to stock mga boss. R G B running lights with back to stock, eh, tsaka shroud by L E D. So halo switch, uh, tawag na ito, mini relay. So yan lang yung mga kailangan natin mga boss. Tapos okay na yung ating uh, setup. So etong connection na to mga boss, o etong diagram na to ay na-request din ng isang manonood natin sa ating YouTube channel, kaya ginawa natin ng uh, diagram patungkol dun sa request niya mga boss. So yan. At sana may natutunan kayo mga boss sa video ito, sa diagram ng Sniper one five five para sa bi-L E D setup mga boss na uh, merong R G B running light with back to stock para iwas huli mga boss. So kung nagustuhan nyo yung video ito at kung may mga tanong, katanungan kayo, comment lang dyan sa ating comment section mga boss. At huwag na rin natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated sa mga panibagong video na katulad nito sa ating channel mga boss. Muli, maraming salamat mga boss at God bless.